Sama-sama tayong magiging saksi! Nabalot ng itim na usok ang bahaging yan ng Mananga Bridge sa Talisay City, Cebu. Galing ang sunog sa residential area kung saan mahigit isang daang bahay ang natupok. Bumigat din ang trapiko dahil sa sunog. Inaalam pa ang sanhi nito. Sampung sasakyan ang nagkarambola sa Antipolo City, siyam ang sugatan. At saksi live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, nawalan umano ng preno ang dump truck na naging sanhi ng karambola ng mga sasakyan dito nga sa kahabaan ng Sumulong Highway dito sa Antipolo City. Nagpaikot-ikot ang kotse na yan matapos itong masapol ng isang dump truck sa Barangay Mambugan, Antipolo City. Matapos mabangga ang kotse, nasapul naman ng truck ang kasalubong nitong wing van. Sa lakas ng impact, wasak na wasak ang harapang bahagi ng parehong truck. Galing Antipolo proper patungong Masinag ang dump truck nang mawalan umano ng preno na bahagi ng Sumulong Highway. Hindi rin umano gumana ang air brake nito dahilan sa pagsuro nito sa iba pang sasakyan.
Bali doon po sa may ano, sa may Francisville po, doon doon na po siya nawala ng preno. Yung air brake niya po doon pumutok na. Then yung unang nasalpok niya na motor, dalawang dalawang mag, ah, mag-asawa po siya. Bali ang naging brace niya po sa pangyayari yung wing van.
Siyam ang sugatan sa karambola ng sampung sasakyan.
Sa mga pangyayari na yon, maraming involved. Tatlong motor, dalawang dalawang kotse, dalawang badya na pampasada. Yung iba po, uh, dinala sa ospital. Especially po yung dalawang dalawang ano, dalawang driver ng truck.
Sa akin lang po eh medyo ano naman po, medyo masama rin yung tama kasi bandang binti po yung tama ng lalaki. Pati yung babae is nakahiga rin po nang naabutan ko.
Kasunod ng aksidente, bumigat ang trapiko sa Sumulong Highway. Nagkalat din kasi sa kalsada ang mga bote ng soft drinks na karga ng elf truck na nadamay rin sa aksidente. Agad namang naisugod sa ospital ang lahat ng sugatan. Ilang metro mula sa pinangyarihan ng karambola, isa pang karambola ang nangyari. Sangkot dito ang isang elf truck at tatlong kotse.
Pia, pasado alas otso ng gabi nang dumating ang tow truck na humatak sa dump truck. Lumuwag naman na ang daloy ng trapiko matapos maialis ang dump truck. At live mula rito sa Antipolo para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Naperwisyo ang mga pasahero ng L R T two matapos magkaroon ng aberya sa ilang istasyon kaninang umaga. At dahil po dyan, may libreng sakay sa L R T two hanggang bukas. Saksi si James Agustin.
Imbes na alas singko, alas sais kuwarenta y singko na nagsimula ang operasyon ng tren sa L R T two. Ang biyahe limitado pa sa Cubao hanggang Recto at pabalik. Kaya umaga pa lang nakonsumi agad ang mga pasahero.
Malaki abala kasi malilate kami sa office.
Malilate ako sa trabaho, siyempre medyo negative impact sa kumpanya ko yon. Yun ang problema, hindi hindi ko inaasahan na ganito, malilate. <laughs>
Sobrang ano, traffic. Ang hirap sumakay. <laughs> Yun lang. Ano, mag-aabang ng jeep na lang.
Ang ilang pasahero nag-book na lang ng motorcycle taxi.
Medyo hassle sa amin kasi ah, napakadaming tao rin kasi kanina kaya nagatubili na lang ako bumaba rito para mas mabilis yung biyahe kahit mas mahal.
Ayon sa Light Rail Transit Authority, nagkaroon ng problema ang isang tren na ide-deploy patungong Recto pasado alas tres sa madaling araw. Hindi tuloy nakabiyahe mula Antipolo hanggang Cubao at pabalik.
Ang initial uh, assessment is nagkaroon siya ng power supply problem, yung train borne niya, no? So with that, uh, pina-assess namin kung kaya pa ba namin mag-operate ng alas singko uh, as scheduled. Sabi nila, hindi kakayanin.
Nadiskubre rin sa isinagawang troubleshooting at inspection na may technical problem ang power transformer number five at six sa area ng Anonas at Santolan.
Yung uh, rectifier or transformer, ano, ito yung nagko-convert, ano, ng, uh, nagpa-process ng supply galing ng Meralco. Yung power supply natin galing ng Meralco, ipaprocess nitong transformer para magamit naman na pagpapaandar ng, uh, ng ating mga tren. Ano? So far sa ngayon, ang nakitang problema is yung mga breaker. So yun ang uh, naubos yung time natin na ina-isolate natin yung mga breaker. Iniisa-isa natin yung mga breaker para makita natin alin sa kanila yung uh, may problema at uh, mapalitan or ma-repair.
Dahil sa aberya, ipinag-utos ng Department of Transportation na gawing libre ang pamasahe sa buong linya ng L R T two mula alas nuwebe ng umaga kanina hanggang bukas June twenty-six.
Humingi kami ng paumanhin sa nangyaring uh, aberya dito sa Line two. At uh, sa ngayon naman ay puspusan yung uh, pag-inspect namin sa linya uh, para ma-isolate pa further.
Para sa G M A Integrated News, ako si James Agustin, ang inyong saksi.
Matapos ang malakihang taas presyo sa produktong petrolyo, posibleng rollback naman ang nakikita ng Department of Energy sa susunod na linggo, kasunod po ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. At dahil bumaba na ulit ang presyo ng krudo, tingin ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa kailangan ng fuel subsidy. Saksi si Bernadette Reyes.
Sampung libong piso ang katapat na multa sa kada pump na hindi tama ang sukat ng dinidispense na petrolyo. Dalawang daang libong piso kapag may paglabag sa kalidad at kung dalawang beses o higit pa ang nahuling paglabag.
Sa second penalty mo, three hundred thousand. Uh, at the same time, mayroon din hong revocation ng inyong uh, certificate uh, to operate.
Paalala ito ng Department of Energy ngayong may surprise inspection sila sa mga gasoline station. Sa pamamagitan ng mga aparatong ito, malalaman ng mga kawani ng D O E kung tama ba ang sukat ng produktong petrolyo na dinidispense ng mga pump sa mga gasolinahan. Ito namang boteng ito ang kanilang ginagamit para makakolekta ng mga samples na susuriin ng D O E. Bukas ang ikalawang bugso ng oil price hike, bunsod ng tensyon sa Middle East. Pero ayon sa Department of Energy, posibleng may good news sa susunod na linggo kung magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng petrolyo sa world market nitong mga nakalipas na araw.
Ang estimate namin, rollback ko tayo next week. Sa two days pa lang. Oo. Ngayon, hintayin natin ng Wednesday to Friday.
Sa datos ng Department of Energy, mula sa higit seventy-six dollars kada bariles nitong Biyernes, bumaba kahapon sa mahigit sixty-eight dollars ang presyo ng Dubai crude na ginagamit na batayan para matrigger ang fuel subsidy. Batay sa twenty twenty-five General Appropriations Act, dapat sumampa ang average price ng Dubai crude sa eighty dollars per barrel para mailabas ang ayuda.
From high seventies, biglang kahapon naging sixty-nine, sixty-eight, sixty-five pa nga eh, no? Ngayon parang stabilize siya. This is a effect of the ceasefire, uh, hindi na yung ceasefire, yung, yung parang kumalma na yung speculation.
Tinanong si Pangulong Bongbong Marcos kung ganitong bumaba ang presyo ng krudo sa world market, tuloy pa ba ang fuel subsidy na pakikinabangan dapat ng mga driver ng jeep, bus, taxi, U V Express, pati T N V S at iba pang ride-hailing service at maging mga tricycle?
Eh kung di tumaas ang presyo ng langis, then there is no need for that. We do not <laughs> need to talk about the subsidy yet. The price of oil has not gone up. It went up for one day, then it came back down.
Gayunman, nakabantay pa rin ang Department of Energy sakaling tumaas ang presyo. Nauna nang sinabi ng ilang transport group na hindi sapat ang fuel subsidy para tulungan ang sektor ng transportasyon. Ang gusto ng grupong Piston, suspindihin ang V A T at excise tax sa langis. Pero sabi naman ng D O E, kailangan amyendahan ng batas para riyan. Mahigit isang buwan bago magbukas ang sesyon sa twentieth Congress, sabi ng Kamara, magiging prioridad nila ang pag-aaral ng buwis sa gasolina at diesel.
Importanteng mabigyan din to ng tugon sa twentieth Congress. So kung Sa pagsuporta ay kailangan mapakinggan kung ano-ano yung mga um, factors na kailangan uh, para matugunan yung pag Um, pigil ng um, pagtataas ng mga presyo ng bilihin.
Sa Senado, isusulong daw ni Senate President Chiz Escudero ang pag-amyenda sa batas para mabigyan ng standby authority ang Department of Finance na ibaba ang V A T kapag tumaas ang presyo ng petrolyo. Pero ngayon naka-adjourn ng Kongreso,
Ang pwede sigurong gawin o mangyari um, para sa akin ay uh, pag-aralan habang recess ang Kongreso, kung may mga tariff o duties pa na binabayaran, pwedeng tanggalin muna yon para hindi gaanong tumaas ang presyo sa panahong ito.
Para sa G M A Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Binawi ng isang nagpakilalang alias Rene ang mga alegasyon laban kay Pastor Apollo Quiboloy at pagdawit sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte. Binayaran lang umano siya ng isang milyong piso ni Senadora Risa Hontiveros. Tinawag naman itong kasinungalingan ng senadora. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Pebrero noong nakaraang taon, nang iharap ni Senadora Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado ukol sa mga umunoy pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang isang lalaking nakatakip ang muka at pinakilala bilang si alias Rene. Si alias Rene ay hardinero raw sa Glory Mountain Property ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City na nakaranas daw ng pananakit sa kamay mismo ni Quiboloy at sexual na pang-aabuso sa ibang miyembro ng K O J C. Pero isa sa pasabog na pahayag noon ni alias Rene ang nasaksihan raw niya nang dumalaw umano kay Quiboloy sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at nooy Davao City Mayor Sara Duterte.
Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Nakita mo ng sarili mong mata na, ang, na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Pero ngayon, sa isang video na pinost sa YouTube at Facebook account ng isang Pagtanggol Valente, lumutang ang isang lalaking nagsasabing siya si alias Rene. Nagpakilala siya bilang si Michael Maurilio at binawi ang kanyang mga alegasyon sa pagdinig ng Senado.
Ako po yung witness, kinuwang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha.
Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom.
Aniya, dinagdagan umano ng abogado mula sa opisina ni Senadora Risa Hontiveros ang kanyang affidavit. Wala rin daw katotohanan ang sinabi niya ukol sa mag-amang Duterte.
Nandun din yung aligasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganoong pangyayari.
Sabi pa ni Maurilio, binayaran umano siya ng isang milyong piso para sabihin ang mga bagay na ito. Pinatira din daw siya sa isang condo nung panahon na yon. Ang mga sinabi ngayon ng nagpakilalang si alias Rene, tinawag ni Hontiveros na kasinungalingan. Lahat daw ng witness na iniharap sa Senate hearing tungkol kay Quiboloy ay malaya at voluntaryong nagbigay ng kanilang testimonya at mga ebidensya. Lahat daw ay may paper trail at pinatunayan pati ng ilang ahensya at opisyal. Handa raw silang ilabas ang iba't ibang screenshot at video sa tamang panahon. May rason daw sila para maniwala na pinilit o binayaran ito para madiskaril ang mga criminal proceedings laban sa pastor at pagbantaan ng kanyang mga staff at iba pang witness na nagsalita laban kay Quiboloy. Naghahanda na raw sila ng legal na hakbang laban sa aniyay harassment at intimidation. Hindi raw nila palalampasin ang mga nasa likod ng pananakot na ito. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Quiboloy at ng mga Duterte. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Target po ng Department of Health na pagdating ng taong twenty thirty ay wala nang mamamatay dahil sa sakit na dengue. At pinag-aaralan din nila ang iba pang paraan para labanan ang sakit, kabilang na ang panibagong bakuna. Saksi, si Nico Waje.
Yan ang target ng Philippine Medical Association kaugnay sa kaso ng dengue sa bansa sa isinagawa nilang Second Dengue Summit sa isang hotel sa Quezon City. Sa ngayon kasi problema pa rin ang dengue sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa na dumalo rin sa summit, fifty-nine percent ng mas mataas ang kaso ng dengue ngayong twenty twenty-five. Mula lang yan noong Enero hanggang ngayong Hunyo, nasa mahigit one hundred twenty-three thousand na ang kaso ng dengue. At ang namamatay dahil dito, nasa four hundred seventy na. Nangunguna sa kaso ng dengue ang Calabarzon na may mahigit nineteen thousand five hundred na mga kaso kung saan animnapu't dalawa ang namatay. Ayon kay Herbosa, hanggat hindi nakokontrol ang vector o ang mga pinagmumulan, magiging marami pa rin ang incidence cases at posible pa rin may mamatay.
Alam niyo po, yung mga kapitbahay nating bayan sa Southeast Asia, na-leak na yung problema ng dengue. Tayo na lang ang pinakamataas ng burden of illness of dengue. So, kaya natin ayusin to.
Bukod sa mga kampanya ng D O H kontra dengue, may mga tinitignan pa rin daw silang iba pang mga solusyon. Gaya ng ginawang Wolbachia method sa Jakarta, Indonesia, kung saan pinalalaganap ang bakterya sa lamok para mapigilan ito.
I saw the data of the Indonesian health minister. It looks very promising.
Pero ang pinakamahalaga sa lahat ay ang bakuna sa dengue na hanggang ngayon ay wala pa rin sa bansa. Ang huli pa ay ang Dengvaxia na hindi na rin available sa Pilipinas matapos sa mga naging issue nito noon. Ang tinitingnan daw ngayon ng D O H ay ang Qdenga Dengue Vaccine na ginagamit na ng apat na pung bansa sa mundo. Medyo naipit lang daw ang pag-a-apply nito sa F D A sa Pilipinas.
They still have to submit two more items. Uh, number one is their risk management plan in case something happens like what happened in Dengvaxia. And number two, we're still awaiting for their, uh, reasons why they pulled it out of other F D A markets like the U S, like some other Singapore, I think they pulled out also its F D A. So we're just waiting for that, and if they submit that, I think we can give the C P R.
Pero hindi raw ito gagamitin bilang mass-based immunization. Sa mga ospital lang daw ito gagamitin. Ang P M A, bakuna rin ang nakikitang solusyon para mas lalong maabot ang zero deaths sa twenty thirty.
The newer one, it's much better in a sense. Kasi ang pinanggalingan nung una, uh, it was cloned out of uh, yellow fever. Ito ngayong deng, itong new dengue vaccine, it was taken out from previous dengue cases. So talagang specific for dengue cases.
Para sa G M A Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Nakadepende raw sa kanyang mga abogado kung dadalo si Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment trial. Isinumite na kanina ng Kamara sa impeachment court ang hinihingi nitong sertipikasyon na constitutional ang impeachment complaint. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Isa sa mga hinihingi ng Senate Impeachment Court sa Kamara ang sertipikasyon nagsasabing walang nilabag sa saligang batas ang kanilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, lalo na ang one-year rule. Kanina isinumite na ng House Prosecution Panel ang resolusyon ng Kamara kaugnay nito.
We have our legal basis uh, and factual basis to say na it was uh, constitutional to begin with po.
Inihain din nila sa Senate Impeachment Court ang manifestation ng muling pagsusumite ng entry of appearance ng mga miyembro ng House Prosecution Panel.
Because pinuna nila that when the entry of appearance was made, the impeachment court was not yet convened. So, nirefile namin para wala nang issue.
Binigyan din ng House Prosecution Panel ng kopya ng pleadings ang mga abogado ng bise.
Pero ang impeachment court, wala pa raw magagawang aksyon hanggang hindi nagbubukas ang twentieth Congress ayon kay Senate President Chiz Escudero. Hinihintay rin ang hiningi ng korte sa mga papasok na kongresista na desidido silang ituloy ang kaso laban sa bise. Kailangan din daw pumili ang Kamara ng mga magsisilbing prosecutors.
Sa July twenty-eight kami magre-resume, pero ceremonial yon para sa SONA ng Pangulo. Magsisimula pa lang talaga makapagtrabaho ang Senado at Kamara ng July twenty-nine. Pero hindi kami pwede mag, um, mag, um, schedule agad hanggat una, wala pa yung prosecutors. Pangalawa, um, wala pa yung compliance in one shape or another.
Nang tanungin ng Senate President kung anong mangyayari sakaling di sumunod ang Kamara,
Lahat yon posible, Nimfa. Um, ayokong pangunahan. Sa tigas ng ulo nila, ayaw nga tumanggap ng pleading, so hindi na ako magugulat kung gagawin mo nila yon. Biri mo, pagtanggap lang ng order, pagtanggap ng pleading, pagtanggap ng answer, pagtanggap ng appearance, pati yon papahirapan. Pero magkikita-kita kami sa tamang panahon, kaugnay sa mga ganyang ginagawa nila.
depensa ng Kamara, hindi sila nagpapahirap.
Hindi naman kami nagpapahirap. Kaya hindi pa matanggap ng House because there was a motion approved sa plenary. Doon naman sa entry of appearance, again, pinapaliwanag natin, wala naman tinanggihan. Hindi nga lang kasi nagpakilala ng maayos ang mensahero kung ano yung binibigay nila sa House na dokumento. Hindi naman sinabi kung entry of appearance to o para saan. Ang gusto natin, isang trial na magawa forthwith.
Kahit ibinalik ang articles of impeachment sa Kamara, nanindigan si Escudero na may jurisdiction pa rin ang Senate Impeachment Court sa impeachment ng bise. Sa sagot kasi ng bise sa summons ng korte, iginiit niyang wala ng jurisdiction ng impeachment court matapos nilang ibinalik ang articles of impeachment sa Kamara.
I refer you back to the order itself. Pakibasa na lang po yung order, um, dahil nakalagay naman doon, hindi ba? Return without dismissing nor terminating the case. Even if I am the Senate President bilang tagapangulo ng Senado, hindi ko pwedeng dagdagan o bawasan pa yung pinagbotohang order ng Senado.
Hindi pa naman malinaw kung dadalo si Vice President Duterte kapag nagsimula na ang impeachment trial. Ayon sa bise, nakadepende ito sa sasabihin sa kanya ng mga abogado niya.
Gusto ko ng bloodbath. Pero iba ang gusto ng mga experts and uh, sila yung binabayaran ko. Ayaw ko magsunog ng pera para lang hindi makinig sa kanila. As a client, Hindi ko papairalin yung gusto ko over doon sa gusto ng abogado because that would mean I'm wasting my money.
Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Kinwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang mga nilatag na rason ng prosekusyon sa pagharang sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At kasama po rito ang dahilan ng prosekusyon na makapangyarihan ng pamilya at mga kaalyado ng dating Pangulo. Saksi si Marisol Abdurahman.
It doesn't make sense to say
Hindi raw maintindihan ni Vice President Sara Duterte ang mga rason ng prosekusyon sa pagharang nito sa hinihinging interim release para sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa kasi sa idinadahilan ng prosecution ang pagkakaroon pa rin ng makapangyarihang mga kamag-anak at kaalyado kabilang ang bise.
that my power and authority do not extend beyond uh, Philippine shores. So kung saan man yung uh, bansa na may interim release, ay uh, wala tayong um, say uh, doon at hindi makikinig yung gobyerno, gobyerno doon sa Philippine uh, Vice President.
Ipinunto rin ng prosecution ang mga pahayag ng kanyang pamilya.
Dapat siguro ang kanilang pinagbabasehan lang ay yung actions and actions and sinasabi ng uh, akusado, hindi at kung ano yung sinasabi ng country where he will be uh, released uh, to.
Kasama sa kondisyong inilatag ng International Criminal Court para mabigyan ng interim release ang isang akusado, masigurong hindi nito mahaharang o mailalagay sa panganib ang investigasyon.
He never did anything um, against uh, the witnesses. Noong siya ay pangulo nga, hindi nga niya trineten yung mga biktima eh. Pangulo siya noon, meron siyang power and authority. Eh ngayon pa na naka, nasa loob na siya ng uh, detention uh, unit. And lalo na kapag nasa ibang bansa na siya.
Nasa Pampanga ang bise para sa pagdiriwang ng Kasarilayaan, ang taunang selebrasyon ng Office of the Vice President para sa Pride Month. Kagagaling lang niya ng Australia para sa Free Duterte Rally kasama ang mga Pilipino doon. Pinuna ng ilan, kabilang na ang Malacanang ang biyaheng ito ng bise. Paglilinaw ni V P, personal at hindi opisyal ang kanyang pagbisita sa Australia, kaya wala raw ginamit na pera ng gobyerno sa kanyang nasabing biyahe.
Pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Pero nagtatrabaho pa rin ako.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Rumaragasa ang tubig sa kalsadang yan nang maya-maya ay biglang gumuho ang pader sa labas ng isang subdivision sa Dasmariñas, Cavite. Ang dalawang nakasilong sa waiting shed mabilis na napatakbo at pati ang grupo ng mga lalaking napadaan habang naliligo sa ulan, nagulat sa pagbagsak ng pader. Walang naiulat na nasaktan sa insidente. Itinalaga ni Pope Leo the fourteenth bilang miyembro ng Dicastery sa Vatican si dating Education Secretary Armin Luistro. Ayon sa Vatican, si Luistro ay magiging bahagi ng Dicastery for the Institutes of Consecrated Life and the Societies of Apostolic Life. Ito ang namamahala sa religious orders, congregations at secular institutes. Si Luistro ang unang Pilipinong nahalal bilang Superior General ng De La Salle Brothers sa buong mundo. May mahigit tatlong dekadang karanasan siya bilang educator at religious leader na namuno rin sa ilang unibersidad kabilang na ang De La Salle University. Naging kalihim siya ng DepEd noong administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Literal na laro ang tapatan ni Mitena at Hara Cassandra. Sa ngalan ng trono ng Lireo, bato-bato pick ang kanilang tunggalian. Yan po ang kwelang post ni Michelle Dee na gumaganap bilang si Cassandra. Ang sabi pa niya, eh pwede bang ganito na lang daw ang digmaan at walang mamamatay? Mula sa Lireo hanggang sa mundo ng mga tao, ramdam ang pagiging reyna ni Michelle. Ito pa nga at may hamon si Michelle kay Sang'gre Danaya, Sanya Lopez, na binabansagan ngayong Asia's Mekaniko.
Actually, Sanya, ha, I'm waiting for that. Hot Maria Clara mo and Reyna, <laughs> magkikita soon.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.